Gege, magandang araw sa inyo.
Kap, ano, kakain ka? Buna, buna.
Na, oo.
Kalat na kalat na ang tsismis tungkol sa karinderya ninyo.
Kap, alam na alam mo na napakalinis itong karinderya ko.
Pag napatunayan ko na tama ang tsismis, pasasarado ko tong tindahan mo.
Ano?
Noli, akala ko umuwi ka na. Anong ginagawa mo dito?
Gusto ko rin marinig yung sasabihin niya eh. Di ba yun naman yung gusto natin? Yung malaman natin yung totoong pagkatao niya.
Ano to? Pinagkakaisahan niyo ba ako?
Bakit ba concerned na concerned ka sa kanya? Hayaan mo na siya, tara na!
Noli, kaibigan ko rin naman si Biboy. Natural lang na mag-aalala ko para sa kanya.
Naiintindihan naman kita. Pero ito na lang isipin mo. Ba't siya alis ng ganun kung wala siyang tinatago masama?
Aray! Aray!
Si Biboy!
Saan?
Doon! Tara, tara! Biboy!
Aray!
Biboy! Anong nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Tisod ako.
Hoy! Kuya! Kuya! May tao dito! Ayoko na! Ang bata-bata ko pa! Ang dami-dami ko mga pangarap sa buhay! Hindi ko alam kung bakit ba nangyayari to sa akin eh! Diyos ko po!
Okay, huwag kang mag-alala. Makakaligtas tayo, okay? At hindi na mahalaga yung nakaraan ko. Mahalaga ngayon na nararamdaman ko para sa'yo. Kakay, gusto kita. Hindi. Mahal kita.
Kakay, gusto ko na rin sabihin sa'yo yung totoong nararamdaman ko. Alam kong matagal na tayong magkaibigan. Kakay, gusto ko lang malaman mo na matagal na kitang gusto. Di ko lang maamin kasi natatakot akong masira yung pagkakaibigan natin eh. Pero ngayon hindi na ako takot. Gusto ko lang malaman mo yung totoo na mahal kita.
Sandali, naguguluhan ako.
Uy, may tao. Yun.
Oh, ba't kayo nandito?
Nakulong po kasi kami, kuya eh. Pero maraming salamat po sa tulong niyo.
Salamat ho. Binuksan niyo po kami.
Nako, mga pasaway talaga kayo.
Naku, pasensya na ho at salamat ho ulit sa inyo mga kuya. Salamat.
Salamat ulit ha.
Oo, malinis, masarap, at binudburan ng pagmamahal.
At pag-aalaga!
Kuya, tingnan nyo na lang. Kung daga talaga yung nilalagay namin dyan. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, oh, baboy.
Oh.
Pinatawag ko kayo para sabihin sa inyo na bibigyan ko kayo ng bonus.
Ay,
Pero sa isang kondisyon, kailangan ipamalita ninyo na hindi totoo na si Madam Chona ay isang mangkukulam.
ano?
Lalagyan ko blue ah. Sige. Para dito.
Class, pupunta lang ako faculty, ha? Tuloy niyo lang yung ginagawa niyo.
Sige po. Sige po.
Okay?
Yeah. Yan. Akin na nga yan. Oh,
Late mo kasi.
Kaya ko na yan. Ako na nga eh. Oo. Akin na nga kasi.
Bakit ka ba dikit ng dikit? Crush mo ba ako?
Ha? Pinagsasabi mo? Iyakin ka kaya? Paiyakin kita dyan eh. Uy, tama na yan. Pagandahin na lang natin yung classroom, Kring-Kring.
Asan yung Ninyong Malas? Ito! Ito yung malas!
Ninyong malas, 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 Ninyong malas.
Mga kabarangay, halina tunghayan kung paano lutuin ang mga napakasarap na putahe dito sa kainan ni Gege. Eto, live na live kami, oh!
Live na live at fresh na fresh ang mga sangkap!
Mga taga-Bukang Liwayway! Tunghayan nyo kung paano namin lutuin yung specialty namin, no? Oh, sarap-sarap niyan, malinis pa yan.
Oo, malinis, masarap, at binudburan ng pagmamahal.
At pag-aalaga!
Kuya, manood na kayo, mga pogi, manood na kayo.
Dali na, oo pa. Malinis, masarap, sangkap pa.
Nako, kuya, huwag ka lang mahiya.
Dito na.
Alam mo naman yung Tsismis, di ba?
Tara na. Nako, kuya, tingnan nyo na lang.
Tingnan lang natin.
Kung daga talaga yung nilalagay namin dyan. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo, oh, baboy.
Oh.
Hindi totoo yun, ha?
Uulitin ko, masarap, malinis, pak na pak, bet na bet, pak bet. Pero sinigang ang niluluto ko. Ayan.
Nangamay ko.
Halina, halina!
Tara na dito!
Bilisan nyo!
Be, tara na dito! Ayan ako, live cooking show.
Halina kayo, malinis, masarap!
Para makita yung special. Oo, di ba?
Sangkap pa, dito na sa kainan ni Gege.
Ayan ako. Tara na dito, manood na kayo.
Fresh lahat ng mga sangkap, di ba?
Let's go! Ayan na. Check nyo, oh, kung paano namin niluto yung specialty namin, di ba? Oh. Mga be, tara na. Manood kayo.
Di ba? Kita niyo na, napakalinis, di ba?
Ma'am si Gege, parang effective tong paandar mo, oh.
Hmm. Oo naman, ano, dapat lang, ano, para makita na talagang malinis yung ginagawa natin, ano, hello? Oh, dito rin niyo, oh. Oo, fresh ang mga sangkap.
Dali!
Diba? Bango.
Kaya eh. Diba? Paminta?
Alam mo na yan.
Oh, ayan, oh, di ba? Napakadali lang. At least nakikita nyo, live na live! Oo.
At fresh na fresh.
<laughs> Tama.
Kasing fresh ko. At mas fresh pa sa akin yan.
Mm-mm.
Diba? Sariwang-sariwa, oh.
Oo. Naman.
You know, right?
I know, right? Tingnan nyo naman. Siyempre, kasabi kasi ng daga. Nakita nyo naman na, oh, kita-kita nyo naman. Baboy. Oh.
Diba?
Tama. Sige lang. Hmm? Uulitin ko, masarap, malinis na malinis, kitang-kita nyo naman, sangkap pa, dito na!
Sa kainan ni Gege.
True.
Naman!
Alam ko, nakarating na sa inyo yung balita na mangkukulam ako. At yung iba sa inyo naniniwala pa na mangkukulam ako. At dahil dyan, hihingi ako ng bawat isang hibla ng buhok sa bawat ulo ninyo.
Madam, huwag naman po, madam.
Joke lang to naman, oh.
Akala namin totoo na, madam.
Hindi nga ako mangkukulam. Pinatawag ko kayo para sabihin sa inyo na bibigyan ko kayo ng bonus.
Ay, wow! Magandang balita po yan, madam!
Pero sa isang kondisyon, kailangan ipamalita ninyo na si Madam Chona ay mabait na amo.
Pero, yes! Ay, yes,
Madam, bigyan ko nito.
Oo, pamigyan mo. At pagkatapos, kailangan nyo ring ipagkalat na hindi totoo na si Madam Chona ay isang mangkukulam.
Opo, ma'am, makakasa po kayo, ma'am.
Ah, ano yon?
Pati ba kaming mga driver meron din, madam?
Bonus? Of course!
Yes! Sobrang bait talaga ni Madam Chona, no?
Yeah!
O, teka, teka, practicein natin. Mangkukulam ba si Madam Chona?
Hindi!
Mabait ba si Madam Chona?
Mabait!
Maganda ba si Madam Chona?
Maganda!
Pogi ba si Badong?
Oh!
Maganda ba si Budang?
Hindi!
Talaga?
Kayo talaga.
Pero, mabuhay si
Madam Chona! Madam Chona! Madam Chona! Madam Chona! Madam Chona! Madam Chona! Madam Chona!
Nagulat ako, bigla silang umamin.
Anong sabi mo?
Wala. Natameme ako.
Ano? Ano ba naman kayo? Ba't ang babagal niyo kumilos? Tsaka ang papangit niyo gumawa. Matatalo tayo niyan eh.
Puro ka na lang utos eh. Oo nga, bakit di ka gumawa sa sarili mo? O ayan o. Total, gustong-gusto mo manalo. E di gawin mo niyang lahat. Malas, may balat sa puwet. Hindi naman kayo taga rito eh. Umalis na nga kayo, isusumbong namin kayo sa principal.
Tsaka hindi malas si Niño, no? Mabait nga to eh. Tsaka maswerte kami sa kanya kasi siya yung naging kaibigan namin. Sasama ng ugali niyo! Alis!
Alis! Alis! Alis! Alis! Alis!
Akala namin katapusan na namin eh. Akala nga namin hindi na kami makakaalis doon. Tapos nagulat ako, bigla silang umamin.
Anong sabi mo?
Wala. Natameme ako. Hindi ko alam yung sasabihin ko. Gulong-gulo ko ng mga panahon yun. Kaya umalis ako.
Ano? Umalis ka? Yun na yun. Naku, sayang naman. Yun na sana yung opportunity mo eh. Nandun na silang dalawa, oh.
Eh, nagulat ako eh. Tsaka, hindi pa ako handa. Pakiramdam ko hindi pa ako sigurado sa nararamdaman ko.
Di sigurado, ewan ko sa'yo. Kakay, halatang halata naman. It's so obvious. Na type mo talaga si B-Boy.
Hmm?
Eh di ba't inaalam mo pa nga kung ano yung katotohanan sa past life niya? O ibig sabihin, mahal mo rin siya.
Kisses, teka lang ha.
Oh. Bakit ate?
Parang hindi naman ganun.
Hmm?
Eh, kasi baka naman, malay mo ha, na pinapahalagahan lang naman ni Kaka yung pagkakaibigan nila. Kaya, kasi halatang halata kung sinong tinitibok ng puso niyan eh. Siyempre, yung taong kilala siya nung mula bata hanggang ngayon, di ba? Yung, di ba? At wala namang iba kundi si Noli, di ba?
<laughs> Hindi. Si B-Boy, kasi si B-Boy cute. Pogi, tapos may pagka-misteryoso.
Si Noli kasi, very responsible yun. Tsaka, di ba matagal na kayo magkakilala nun?
Pero si B-Boy, napakasaya. Diyos ko, napakakengkoy. Walang dull moments, hindi boring. <laughs>
Tsaka si Noli kasi, ano eh, hindi siya pasaway. Yung ang bait. Sobrang bait talaga nun. Tsaka walang sakit sa ulo.
Pero si B-Boy, mekaniko. Magaling sa buhay, madiskarte.
Si Noli kasi, edukado. Kaya siguradong disiplinado yun.
Si B-Boy.
Si Noli nga.
Si B-Boy.
Ang kulit mo, Kisses, ha? Si Noli nga.
Si B-Boy nga.
Bakit? Hoy, ate mo ko, si Noli. Si Noli nga. Pag sinabi kong Noli, Noli.
Hindi mo ba nakikita? Ang mga sinisigaw ng mata niya, eh B-Boy. B-Boy. B-Boy.
Matagal na sila magkakilala. Doon ka talaga sa taong, Diyos ko, hindi naman sure.
Eh, ang boring-boring nga nung si Noli at si B-Boy pagka nakikita niya to.
Anong boring? Hindi siya boring, edukado.
Teka!
Hindi boring yun.
Miss Hershey, Miss Kisses!
Ko.
Eh kung sabihin ko na lang kaya sa kanilang dalawa na kayong dalawa na lang yung ligawan. Eh para mas alam niyo pa yung nararamdaman ko eh. Magtahi na lang tayo. Tara na, magtrabaho na tayo.
Wow.
Trabaho na lang tayo.
Sa kanya nang galing.
Ano?
B-Boy.
Mag-text ka na lang dyan. Dyan ka magaling eh.
Inggit ka lang.
Pait-pait kaya ni Noli.
Salamat sa inyo ah. Salamat sa inyo lahat.
Siyempre naman, kakampi ka namin, no? Kaya tayo magkaklase eh.
At friends tayo lahat. Makikita ng Vans na yan, mananalo tayong lahat.
Siyempre, matatalino at magagaling ang section natin eh.
Oo nga.
Sa pagtutulungan at pagkakaisa, nabubuo ang pagkakaibigan. Ang mga kaibigan at kaklase ko sa Bukang Liwayway ang nagpapalakas sa akin dahil naging sandigan ko sila sa mga pagkakataon na kailangan ko ng karamay.
Ano to? Ba't kusot-kusot?
Ulitin mo to. Ano to? Ba't sobrang dark naman? Medyo light naman gamitin mo. To, pink. Ikaw. Ano to? Ba't gusot-gusot? Ulitin mo to. Siguradong dapat nakadikit yan, ha? Ang pangit mo naman gumawa ng paper airplane. Ano ba naman kayo? Ba't ang babagal niyo kumilos? Tsaka ang papangit niyo gumawa. Matatalo tayo niyan eh.
Puro ka na lang utos eh.
Oo nga, bakit di ka gumawa sa sarili mo?
O ayan o. Total, gustong-gusto mo manalo. E di gawin mo niyang lahat. Kaya mo na yan. Total, ikaw naman yung magaling eh.
Tara na, kati na lang tayo.
Yaon mo yun.
Isang order ako nito. Tsaka dalawang kanin.
Ay, talaga, order ka?
Malinis at masarap ang pagkain mo. Kaya na pag may pagkakataon, bumabalik-balik ako dito.
O, narinig niyo yun?
Sila si Catherine.
Catherine?
And Olga, mga kaibigan ko.
Okay po.
Catherine, Olga, siya yung sinasabi ko sa inyo. Si Sir Noli Gonzales.
Nice meeting you, Sir
Nice to meet you din po.
O, di ba? Ngayon alam niyo na, napakalinis. Tingnan niyo naman. Saksing-saksi kayo, di ba? O, di ba? Mamaya natin lalagay yung mga ganyan.
Gege! Doon pala amoy na amoy ko na yan. Mukhang masarap yan ah.
Tama.
At malinis. Isang order ako nito. Tsaka dalawang kanin.
Ay, talaga, order ka?
Eh, bakit ayaw mo?
Hindi naman. Salamat.
O, Gege, malinis at masarap ang pagkain mo. Kaya na pag may pagkakataon, bumabalik-balik ako dito.
O, narinig niyo yun? Malinis ang sarap, di ba?
Grabe siyang goyo, di ka naniniwala sa maling balita.
Ano ka ba? Kaya nga maling balita. Mali. Hindi dapat paniwalaan.
Mali.
Basta, basta. Kahit anong sabihin nila, kakain at kakain ako dito dahil malinis at masarap ang luto ni Gege.
Mamaya, pagkaluto, ikaw unang-una ko ano eh, isuserban.
Sige.
Salamat, oh.
Eh, paano namin malalaman kung totoo o hindi, kung hindi namin matitikman? Ba? Di ba mga kasama?
Pasample nga ng luto mo.
Pila na.
Ay, wow! Basta libre. Ang bibilis, ah. Daming chika kanina, oh.
Ma'am Gege, magdahan-dahan ka. Pera at puhunan na nakataya dito.
Ay, naku, hindi pwede. Kaysa mawala yung mga dating customer, kailangan magbalik loob sila. Kailangan natin mag-invest, kumbaga. Ha? Okay lang yan. Huwag mo isipin niya. Importante, malaman nilang malinis at hindi totoo yung Tsismis. Okay lang sa akin yun. Magbalik loob lang yung mga customer natin.
Kasi ang kainan ni Gege ay malinis at
masarap. Kaya naman, saan ka pa? Dito na. Ganon.
Eh, fresh na fresh. Naku, mas fresh pa kay Chonggoyo. Di ba? Chonggoyo, oh.
Oh.
Uy, ayos.
Huwag kayo magtulakan. Mainit daw sabaw, ha?
Kumuha ka ng tasa.
Ay, teka lang, teka lang.
Sama mo lahat.
Sarap.
Antay-antay lang po. Pumila, pumila.
Amoy-amoy lang. Ina sa likod. Amoy-amoy lang.
Antay-antay lang.
Tikman ko nga kung sakto na sa ating panlasa.
Sir Gonzales.
Ay, ma'am. Oh, class, may bisita tayo. Good morning po, ma'am. Good morning. May bisita tayo.
Good morning din sa inyo, class. O sige na, magsiupo na kayo at ituloy niyo na ang ginagawa ninyo. Sir Noli, pwede ko kayo makausap sandali?
Yes po, ma'am. Bakit po?
Sila si Catherine.
Catherine?
And Olga, mga kaibigan ko.
Okay po.
Catherine, Olga, siya yung sinasabi ko sa inyo. Si Sir Noli Gonzales.
Nice meeting you, Sir Noli.
Nice to meet you din po.
Nice meeting you.
Nice to meet you din po.
Anyway, si Catherine and Olga, sila ay mga beauty queens at members din sila ng NGO. And at the same time, meron silang ginagawang project. Nag-organize sila ng Lakan ng Lahi.
Lakan ng Lahi? Ano <laughs> po yun, ma'am?
Yes, it's a male pageant that are looking for sponsors. So yung budget will proceed to target charitable institution or institution of choice.
Okay, so...
Sige na, Sir Noli. Kailangan namin ng tulong mo.
Opo naman. Willing naman po ako tumulong sa pag-organize.
Oh, no, it's okay. Actually, kaya na ng team namin yan.
So, ano pong tulong yung kailangan niyo sa akin?
Well, gusto kasi namin makasiguro sa quality of contestants that we will have. So, I asked Miss Garcia, your principal, to help me look for potential contestants. So, ikaw yung nirecommend niya sa akin.
Ako po, ma'am. Bakit naman?
Yeah, I think you might be the one we are looking for.
Oh, <laughs> class, babe. Sorry, ma'am.
Sige na, Sir Noli. Kapag nanalo ka, pwede ka mag-donate sa school. Isipin mo na lang na benefit ito para sa school at para sa mga estudyante mo.
Sige po, ma'am.